Hello mga kabuhid. Dispiras na sa fiesta, kaya nagluto na kami ng suman. Ayan oh. Mm.
Nanay gani ingon siya kalimango akong dadon.
Oh. Suman oh.
Nya mata na sa grocery.
Yung isang kaldero, ito na siya guys.
Kini nga na siya budbud ni mama.
Oh, luto na. Mm. Pagkalami sa timpla ni mama
Uban pa unta sila. Mana lang unta.
sa budbud.
Lagi?
Mm. Ayan, si admin oh, busy. Grabe oh. Laki ng ano, kawa. Ayan. Mamaya pa, mga kabuhid, yung baboy katayin na rin. Andun nakatali oh. Ang lalaki ng baboy doon. Yan. Puntahan natin yung baboy na kakatayin na maya nila Tiyo. Yan oh. Ayan, nakahiga. Saka yung isang puti oh. Kala mama yan. Saka yung isang maliit, lechonin yan bukas. Fiesta. Ayan oh, kay mama oh. Ayun yung isa oh. Yan oh, pang lechon oh. Yun. Ayan yung kakatayin bukas. Yan. Ganito dito sa Probinsya. Tuwing pista, busy. Ayan. Ito yung pinaglechon na nung kasal ni Christine. Ayan oh. Kapatid ni admin. Maglechon-lechon bukas. Yan. Ang sarap nung ano, suman ni mama eh. The best talaga yung timpla dito. Matamis. Tamis na may konting alat. Yan yung the best perfect na suman ni mama.
Ano man no? Atong suki na ko nga retired army mamo po yan Giingon.
Yan oh. Mm.
Nga kanang gi- lami daw kay ang kuan, budbod di ani. Kay niya papalit unta siya sa, sa suman house.
Meron pa dun. Pa yung isa oh.
Sawa lisod naman dahil kay mo bihay-bihay maingon og kuan.
Okay. Thank you for watching mga kabuhid. Ito yung ganap natin ngayon sa Bisperas ng Piyesta dito sa Gango, Ozamiz, Misamis Occidental.
Retired army siya di ani siya daw sa unang nga panahon ni ano ni Asahin ba.
Thank you for watching. Bye bye.
Mo ba ito ni?